Magang kay ganda. Magang kay... Tingnan mo, tingnan mo, papalakpak yan. Ano role nyo? Oh, ano? <laughs> Boom! Sige! Ginagawa mo dito, Louie? Masaya kami.
Saya kami. Saya kami kasi wala ka.
Wala ka eh. Wala ka eh. Oh, di ba? Birahe. What's up, mama, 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 motherfuckers? Ito tayo sa Ninoy Aquino International Airport. Nana Iya, Iya. Terminal two. So, anong ganap? Anong meron, Commander? Ito na nga. Dumating na ang takdang panahon na mapupuntahan natin ang Ormoc. Ormoc Skate Plaza. Ang saya, di ba? Wala ka eh. <laughs> Isa tayo sa swerteng nabunot na naman. Talagang swerte naman talaga, oh. Uh, isa sa mga <coughs> huhurado dyan sa event na yan. Isa tayo sa, yan, kasama tayo dyan sa event ng Skate Pilip- Pilipinas. So, hinihintay ko sila dito ngayon. Waiting ako. Meron sa Ormoc, Commander, yan, meron kasing regional event na mangyayaring Best Trick at Game of Skate. Kumbaga regional to eh, kumbaga labanan ng Visayas. Uh, kasabay nitong Ormoc event natin, ang Iligan. Sa Iligan sa Mindanao meron din. Tapos alam ko sa Luzon magkakaroon din this coming this July. So check out niyan yung mga post ng Skate Pilipinas. Kaya magkikita-kita pa rin tayo sa finals. At syempre, iba-vlog ko to, di ba? For the books to eh. <laughs> Minsan lang to eh. Di ba? Isa lang tayo makapunta doon. Tsaka first time ko mababaan yung ano, Ormoc Skate Plaza.
Ayan. Remembrance video. Video vlog. So, samahan nyo ako sa walang kakwenta-kwentang bagay <laughs> na adventure na to. So, let's fucking go. Ay, kaboy, Urban Dub. The parking is over. Ayun, no. Grabe alipe, no. Ulo lang kita eh. Pero nagkatingin na kami. Diba? Tapos yung road tech nila, tropa ko. <laughs> Nagkaabutan pa nga dito. Ay, tumingin. Ay, tumingin ni Idol. Papasok na eh. Urban Guard featuring Urban Dub. Andyan na yata sila. Ikaw kasi pumunta ka ibang bansa eh. Hinanap ka na I D. <laughs>
Kinakabahan ako nun eh.
First time eh, no?
Hindi ko na mahawakan cellphone eh.
Yeah.
Nakakabahan ako na ewan. Late to.
Picture eh, picture eh. Pasok sa portal. Pango na. Pasukin pa na iba yan. Nakakabahan ka, bes ah. Nakabahan. <laughs> Giniginaw. Parang drawing eh, no? No?
Lubak, bes?
Ha?
Lubak.
Malubak?
Lubak.
Ayun.
Or tumagilid.
San Juanico Bridge. San Juanico Bridge. Ayun oh.
Tanga na, linaw sa'yo.
Kita, itong ina.
Ah, pag hmm, si Papi.
Binike niyo yan?
Ay, si Papi yan. Bawal huminto.
One, twenty-one. Tacloban, are you ready?
Mapapaaga.
Ng dalawang oras.
Hmm.
Tay ka, boy. Ayun na, nilabas na ang pinya.
Ay, ito, bossing. Yan.
Tay ka, boy. Ay, si Ambet na nga siguro yung mga yun, no?
Babaeng
Silipin natin. Okay nang ina mo. Mabasi. Mabisa. Mabisa. Sir Goma oh. Sir Goma. Goma! Wag ang bola! Yung skate park mo, ang ganda.
Payaka, payaka, putang ina.
<laughs> Magaling ka.
Kayo pala. Akala ko, akala ko mga rapper.
Magaling ka. <laughs> Oh.
Sino kasama nyo?
Si ano yun?
Ban.
Hmm.
Tapos three hours papunta dito. Ang aga nyo ah.
Siyempre. Maaga kami dito. Ang ilang kinis dito.
Saan kayo mag-stay?
Hindi ko pa alam eh.
Hmm. Shots tayo.
Ha?
Ay, ano, sober ka na pala.
Oh, shot tayo mamaya.
Oo. Ah, bukas na, tapos ng event.
Ayan.
May, may, may yung mga crew ko.
Bire, bire. Yan, kuro.
Judangs.
Judangs. Anak ng mga Judangs.
Shout out, Judangs.
Shoutout sa Judangs.
Bayot, Judangs.
<laughs>
Yung city nandun pa.
Hmm. Ganda boy. Ganda ng skate park mo ah. Wala eh, no? Dah- dahil laki dito ah.
Welcome to my park.
Dahil laki dito. <laughs> Galing mo, Alan. Wala ka dito. Masaya kami.
Kaya kami. Saya kami kasi wala ka.
Wala ka eh. Wala ka eh. Oh, di ba? <laughs> Patay ka na! Sinukat na. Ayun doon oh, wall ride oh.
Oo. Ano, sana, ano, hanggang sa gitna lang ako.
Ayun oh.
Trinay ko na yan, pero gitna lang talaga ako.
Saan eh?
Pwede naman dito.
Napakabisa. Sahig pa lang, ulam na. Di ba?
Masikip dito.
Yun oh. Yung mga ganung patunog pa oh. Ayun ang yan, maraming magagawa dito pare.
Ah, pwede naman sa gitna.
Pakwall oh, pakwall. Chill na chill. What's up, Ormoc City? Tuntukin wala dito, bes. Tapat lang eh, oh.
Kaya nga.
Tapatan lang.
Sa Google Map, ginoogle Map ko talaga.
Oh. So!
Pasok!
<laughs> Pasok kay tulog.
Anong ginagawa niyo dito, ah?
<laughs>
<laughs>
Hey!
What's up, best? Anak ko ba namin si Sander?
What's up? Laki mo na.
Oh, laki na na eh. Don Don, si Don Don. Don yan si
Kwanto sawa ka bukas, papapilm ka sa papa mo. <laughs>
Ito five A M pa lang.
Ginagawa mo dito, Louie? Shh.
Sabay mo kung mahal mo. Sabay mo kung mahal mo. Birahe. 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 Good morning. Kumagobo, good morning! Simoy ng Ormoc, pare. Breakfast like a champ. Pang, pang. Re.
Iba naman.
Unahan na natin. O, di ba?
Ah, basa pa? Ay, hindi.
Hindi, hindi basa.
Mukhang basa lang.
Mukha lang basa.
Basa eh.
Grabe, no?
Grabe.
Napakabisa.
Tutukan ng camera yan.
Video-videohan eh, oh.
Video.
Oh, diba? Bibidyohan kita. Bibidyohan kita.
Front to front, hindi back to back.
Good morning po. Yeehaw! Alam mo, nasa ibang bansa ka eh. Parking block. Ito maganda, parang pantampa oh. Hip. Donut Wally. Volcano. Boob pala, boob. Hey, hey, hey. Umagang kay ganda. Umagang kay ganda. Yahoo! Umagang kay Banatan. <laughs> Good morning! Al James, ano si Al James?
Ah, Poison Games.
<laughs>
Ano lang, skate park lang yung ano ko.
Yun!
<laughs> Ay.
Galing yun, di kayo nag-register.
Ayop kayo, ang aga-aga nyo ha.
Ang gagawin nyo rito?
Tarantado.
Ang gagawin nyo rito? Eh di mas okay, di ba? Unti lang tayo. Tapos agad, di ba?
Tarantado.
Mga nambubwisit lang oh.
Tarantado.
<laughs>
Pumunta pa ng maagang puta.
Ay, Diyos.
Ano oras na? Skater talaga, no?
Call time, ano? Ano oras na?
On time, ah.
On time din, no? Mag-alas six. Biray. Ang may-ari. Ang may-ari ng lahat na nakikita nyo.
Rock and roll, konti lang.
Biray. Umiinom pa, oh.
Kami lang, nagtikang na kami, tas
Ang galing mo! Dayo yan, dayo!
Dayo to, dayo. To be awarded by the General Manager, Skate Pilipinas, Miss Millie Manahan, we founder of Ormoc Board Riding Club, Miss Christine.
Graduate ka. Magaling ka. Albert.
Jambet!
Magaling ka.
One, two.
Sarap ng mga ngiti. Yung mga ngiti.
Thank you.
Yahoo!
Ng loob. Yung sa ano din, di ba? Sa Tacloban.
Mataas nun, min. Oh. Taas nun, min.
Yun yung wide sa Tagaytay.
Hindi nawawala sa spot yung ganyan eh, no? Uy! <laughs>
Backside, oh.
Ano? Sino? Saan? Sino? Ay, si pare. Pare. Mulit sa katotohanan, mulit sa katotohanan. Nandiyan pala si Kuya Tong eh. Nasa likod eh. <laughs> Oh, ayun oh. <laughs> Oh. Andiyan oh. Kaya pala, binabantayan lang tayo, bes. Binabantayan lang. Nakabantay lang. Titingnan kung kaya na natin.
Si Echo yung nagbabantay ngayon.
Oh. <laughs> Ayan na, oh, ha? Oh. Ganda, oh. Galing, oh. Oh, idol. Ayan. Ayun, oh, sa likod, oh. <laughs> Mga hitman, oh. Mga hitman. Tingnan mo, tingnan mo, papalakpak yan. Ano role nyo? Oh, ano? <laughs> Galing, oh.
Lamig, lamig. Lamig, lamig. Giniginaw ako. Bonfire, bonfire. Bonfire, bonfire. Lamig. Lamig ng boses, no?
Don't care what you did,
As long as you love me. Ten, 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 ten.
Ang ina, ang ina kanta to. Pinasa mo ba sa akin? Tangina.
Galing mo, Louie.
Hanggang sa muli.
Spato. Oh ha? Spato. Spato yan, ah. Spato, spato. Good morning. Tang ina, bumuhos yung ulan. Not today. Walang morning skate today. Ayun oh. Bubuhos ng malala.
Ano ba? Parang mabilis na rin. Mamamatay, muntik na mahabol.
Lake Danao.
Pasok sa portal. <laughs> Naalala ko tuloy yung poles dun sa Baler eh. Hayop.
Lanao.
Saan ang next one, ma'am?
Dana.
Sa Baler? Aurora?
Oo, sa Baler kami.
<laughs> Ala, nadulas na eh.
Joker ka. Hindi, joker ko talaga.
<laughs> Ala ko nadulas na eh.
Naka, naka, tawa ko doon.
Birahe! <laughs> Sarap buhay oh.
Cebuano's finest.
Hatak mo, hatak mo. Floating kupal. <laughs> Galing, gagaling.
Tayo may markado mo ka.
Natutumba na tayo, parang hindi pantay ah.
Kaya nga, lamang dun eh. Dapat lipat iba dito eh. Lipat.
Nagagaganyan ka pala.
Sideline niya, sideline.
Lipat, lipat iba dito sa kaliwa.
Hindi tayo pantay.
Oh, lipat iba dito sa kaliwa.
O, doon ako.
Sayo, Michael! Sayo, Michael!
Sayaw, birahe.
Lamang kanan.
Okay, dito ako.
Balanse tayo, balanse.
Birahe. Man.
Birahe, birahe.
Di ba?
Mm. Ah, nasa loob siya nung ano. Balanse, balanse, balanse.
Balanse lang, balanse. Nos manual na tayo.
Let's, ato tato nga.
Yan ang putulin nyo, ilubid.
Dadaling tayo dun, oh.
Dadalan tayo sa kawalan.
Saan tayo pupunta pa?
Ang layo, no? The floating bunog.
Loy, naman music. Nangaligo, nangaligo nung ano, kakan ano na.
Oh,
Albert! Boom! <laughs>
Dili na kagigana kakuha na.
Sige!
Di di mo nagtrabaho ko asawa sa una. Pila may pioneering diya.
Hmm, tangina ka, kulit mo ah.
But I can't tell, ho. Yeah, keep running circles and running snail, ho.
Uy, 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 gilid mo. Gilid mo yun. Manunundok.
Kaya rin ng skate park,
Mantutusok yan.
Night skate.
Yung panahon. Malaro pa tayo, bes. Ay, oh, butas oh.
Wala pa tubig-tubig.
Oo.
Hello, good morning.
Hello, good morning.
Hello, good morning.
Ano to?
Good morning.
Hello, good morning.
Good morning.
Ano tayo? What na na?
Good morning.
Good morning.
<laughs> Oh, uh, brief lang yan.
Wala yan, lasing Chinatown.
Gagawa kanina. Diaper pala.
<laughs>
Diaper. Tayo. Diaper. Ormoc, move it. May move it ba rito?
Wala.
Wala.
Wala, wala kang angkas eh.
Pero may mga abal-abal.
Sagad na!
Sagad mo! Ka-flooring! Morning!
Good morning!
Walang ulan, no? Ganun lang, di ba? Good morning! Good morning! Good morning.
Ito na to.
Ayun na. Pare, mumula ka. Basa eh.
Ano, hanapin ko yung ulit.
Kuya mo Don Don, bibirahin na. Wow, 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 wow. Kinana. Kinana. <laughs> Birahe. Bye. Bye-bye. Ah.
Salamat, Papi.
Ah. Salamat sa apot, Sir Alan.
Skate Pilipinas.
Kor.
Ito yung ano, goma. Ma'am Lucy.
You guys are so <laughs> dressed up.
Yun, no?
Lang ako.
Dito tayo, no? Ayun, no? Ayun, no, boy, oh. Danaw.
Maliit ang mga nag.
Ayun, kita skate park, gagi. Skate park. Ang bayan ng Ormoc.
Ay, yun.
Sak!
This is it, Panzet!
Uwi na, pare. Kita kita sa susunod. Let's get it!
Ay, nako! Putang ina mo! Ay, nako! Putang ina mo.